Sa isang emosyonal na panayam na naging sentro ng usapan sa buong bansa, isiniwalat ni Sarah Geronimo ang kanyang pinagdaanan sa relasyon nila ni Matteo Guidicelli.
Matapos ang mga linggong espekulasyon at tahimik na pananahimik ng mag-asawang Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli, sa wakas ay nagsalita na si Sarah at ibinunyag ang totoong dahilan ng kanilang paghihiwalay.
Hindi inaasahan ng mga tagahanga at ng publiko na ang dati nilang hinahangaang power couple ay puno pala ng mga paakit at hirap na matagal nang tinatago ni Sarah.
Maraming tagahanga ang nagulantang sa balitang ito dahil sa matagal na nilang hinahangaan ang relasyon ng dalawa, na nagtagal ng halos isang dekada.
Halos hindi makapaniwala ang lahat ng marinig ang kanyang revelasyon tungkol sa pisikal at emosyonal na pang-aabuso sa kanya.
Sa isang eksklusibong interview, emosyonal na ibinahagi ni Sarah ang kanyang saloobin at mga karanasan sa relasyon nila ni Matteo.
Ang imaheng perpektong relasyon na kanilang ipinakita sa publiko ay tila isang malaking kasinungalingan.
Ayon sa kanya, matagal nilang sinubukang ayusin ang kanilang pagsasama, ngunit sa bandang huli, napagtanto nilang hindi na nila kayang isalba ang kanilang kasal.
Habang umiiyak, isinalaysay ni Sarah kung paanong unti-unting nagbago ang kanilang relasyon mula sa pagiging masaya at puno ng pagmamahalan, hanggang sa naging mapait na karanasan ng pagkontrol at pananakit.
Hindi ito naging madali para sa amin, sabi ni Sarah, habang nagpupunas ng luha.
Mahal ko si Matteo, kaya't matagal kong tiniis.
Mahal ko si Matteo, pero dumating na kami sa puntong hindi na namin kayang ipilit ang mga bagay na hindi na talaga magtutugma.
Sa tuwing mag-aaway kami, lagi kong sinisisi ang sarili ko. Iniisip ko, baka ako ang problema.
Isa sa mga pangunahing dahilan ng kanilang hiwalayan ay ang patuloy na tensyon sa pagitan ni Sarah at ng kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ina, si Mommy Divine.
Sinabi ko sa sarili ko na magbabago siya, pero hindi iyon nangyari, ani ni Sarah habang pinipilit na hindi tuluyang humagulgol. Ayon sa kanya, nagsimula ang lahat sa mga simpleng sigawan, mga maliit na alitan na naging madalas sa paglipas ng panahon.
Matatandaang bago pa man ang kanilang kasal noong twenty twenty, matindi na ang pagtutol ni Mommy Divine sa relasyon nila ni Matteo.
Nagsimula ito sa mga bagay na akala ko ay normal lang sa isang relasyon, mga hindi pagkakaunawaan, mga away.
Kahit na itinuloy ang kasal sa kabila ng kontrobersya, hindi nawala ang epekto ng tensyon na ito sa kanilang buhay mag-asawa.
Pero hindi ko namalayan na unti-unti na akong nawawala sa sarili ko.
Mula noong ikinasal kami, hindi ko maalis ang bigat ng sitwasyon sa pagitan ng aking pamilya at ni Matteo.
Nawawala na yung dating saya at pagmamahal na nararamdaman ko. Minsan pa nga raw ay napupuno ng takot ang kanyang puso, dahil hindi niya alam kung kailan muling sasabog ang kanilang mga away.
Pinilit ko talaga, pero unti-unti akong napagod, ani ni Sarah. Bilang isang anak, aminado si Sarah na napakahirap para sa kanya ang magdesisyon sa pagitan ng kanyang pamilya at ng kanyang asawa.
Pinakamasakit para kay Sarah ay ang mga oras kung saan pakiramdam niya ay wala na siyang ibang matatakbuhan.
Gusto kong mapanatili ang relasyon ko sa pamilya ko, lalo na sa aking ina, pero sa kabilang banda, gusto ko ring maging mabuting asawa kay Matteo.
Minsan, gusto ko nang magsalita. Gusto kong sabihin sa pamilya ko ang lahat, pero natatakot ako. Natatakot akong masaktan sila.
Pero parang hindi ko kayang pagsabayin ang dalawa.
Natatakot akong humantong sa mas malalang sitwasyon, aniya.
Nahati ako sa gitna, dagdag niya.
Dagdag pa niya, may mga pagkakataon na itinago niya ang mga pasa at sugat na nakuha mula sa kanilang mga pagtatalo, at sinikap na gawing normal ang kanilang relasyon sa mata ng publiko.
Maliban sa isyu ng pamilya, ibinahagi rin ni Sarah na nagkaroon din sila ng pagkakaiba ng mga pananaw ni Matteo pagdating sa kanilang mga personal na buhay at mga plano sa hinaharap.
Hindi rin naging madali para kay Sarah ang kanyang kalagayan dahil sa kanilang estado bilang mga sikat na personalidad.
Si Matteo, naabala sa kanyang career sa military at sa kanyang mga ay may ibang mga prioridad kumpara kay Sarah, na nais magpatuloy sa kanyang karera sa entertainment industry.
Ang kanilang relasyon ay palaging nasa ilalim ng lente ng media at ng mga tagahanga, kaya't mas lalong nahirapan si Sarah na magsalita tungkol sa kanyang sitwasyon.
We tried to align our goals, but as time passed, we realized we were heading in different directions, pahayag pa ng pop star royalty.
Pakiramdam ko, kapag nagsalita ako, maraming masasaktan. Hindi ko gustong guluhin ang mundo namin. Kaya pinili kong manahimik, sabi niya.
Sa kabila ng mga pagsubok, sinubukan nilang dalawa na mag-undergo ng counseling upang ayusin ang kanilang relasyon.
Ngunit dumating ang punto na hindi na niya kayang magtago pa. Ayon kay Sarah, dumating ang araw na tila sumabog na ang lahat ng kanyang kinikimkim na sama ng loob.
Subalit ayon kay Sarah, sa kabila ng kanilang mga pagsusumikap, mas lumalim lamang ang kanilang mga pagkakaiba.
Ayoko nang magsinungaling. Ayoko nang itago pa kung ano ang tunay na nararamdaman ko.
Matteo and I really tried. We went through counseling, talked things out, and did everything we could.
Sa harap ng lahat, mahal ko si Matteo, pero hindi ko na kayang tiisin ang mga nangyayari.
Pero kahit anong pilit, hindi na talaga namin nahanap ang dating koneksyon na mayroon kami, aniya.
Hindi na ito tama, buong tapang niyang inamin. Naging malaking usapin sa showbiz ang kanyang revelasyon.
Sa kanyang pahayag, iginiit ni Sarah na walang third party na sangkot sa kanilang hiwalayan, na isa ring pinabulaanan ni Matteo sa kanyang sariling pahayag.
Maraming mga kaibigan, kasamahan sa industriya, at mga tagahanga ang nagbigay ng kanilang suporta sa aktres. Ilang mga kapwa-artista tulad ni Ann Curtis, Vice Ganda, at Regine Velasquez ang nagpakita ng kanilang pagkampi kay Sarah.
There were no other people involved. Walang betrayal. We just drifted apart. Ang sakit, pero kailangan namin tanggapin, sabi ni Sarah.
Napakatapang mo, Sarah. Hindi madali ang ginawa mo, pero tama ang ginawa mo, ani Ann sa isang Instagram post na nag-viral.
Ito ay direktang pagsagot sa mga kumakalat na chismis na may ibang tao umano sa likod ng kanilang hiwalayan.
Samantala, hindi naman maikakaila ang pagkagulat ng publiko sa ginawang pahayag ni Sarah.
Pagdating naman sa legal na proseso ng kanilang paghihiwalay, iniulat na nagkasundo na ang dalawa na gawing maayos at pribado ang pag-aayos ng kanilang mga ari-arian at iba pang legal na usapin.
Kilala si Matteo Guidicelli bilang isang tahimik at desente sa mata ng marami, kaya't hindi akalain ng marami na magkakaroon siya ng ganitong issue.
Parehong nagpahayag ang kanilang mga abogado na walang magiging maruming labanan o public dispute.
Ayon kay Matteo, hindi totoo ang mga paratang ni Sarah. Sa kanyang sariling pahayag, sinabi niya, "Mahal ko si Sarah, at hindi ko kailanman naisip na magagawa ko ang mga akusasyon laban sa akin.
We have always respected each other, and that won't change, sabi ni Sarah. Sa kabilang banda, si Matteo naman ay nanatiling tahimik sa social media mula nang pumutok ang balita ng kanilang paghihiwalay.
Sana ay makausap namin ito ng pribado at maayos ang lahat." Ngunit sa kabila ng kanyang pagtanggi, maraming mga netizens ang tila naniniwala kay Sarah.
Ayon sa ilang malapit sa aktor, labis itong nasaktan ngunit ipinakita pa rin ang kanyang suporta kay Sarah.
Marami ang nagsasabi na matapang at malakas ang loob ng aktres sa kanyang ginawang pagsisiwalat.
Matteo has always been respectful, and he continues to support Sarah in her
Ang mga tagahanga niya ay nagpalabas ng kanilang su.